Oh no! Tingnan nyo guys. Nawalan na siya ng buhay. Akala ko natutulog lang sila doon. Kasi lahat sila nakaganito. Oh. Lahat sila nakaganyan. So akala ko natutulog lang sila. Tapos, ang ingay-ingay ng mga sisiw. Di ba maingay talaga sila? So pinuntahan ko ngayon. Pagkatingin kong ganon, hala, tumayo na yung tatlong sisiw na kulay na puti. Di ba yung mga sisiw doon? Siya lang yung pinakakakaiba yung kulay eh, sa kanilang apat. Hindi na siya gumagalaw. Tapos, inaapakan siya. So, ibig sabihin, may something wrong sa kanya kasi nilalakaran na siya, inaapakan na siya ng mga kapatid niya eh. Kinuha ko, wala na. Wala na siyang buhay. Ngayon, ganun pala yun. Naatake pala siya sa sobrang init. Hindi ko alam bakit. Sa sobrang init, guys. Ito, may butchi siya. Ayan o, kawawa naman. Sobrang init. Busog naman to. Malaki yung tiyan. Mataba. Tapos, mataba. <laughs> Mataba siya, hindi ako. Mataba siya. Ayan o. May butchi siya. Busog. Naatake siya. Oh, kawawa naman. Ngayon yung mga kapatid niya maiingay. Siguro hinahanap siya. Sad to say, ngayong gabi hindi na nila makakapiling to. So, yung aking apat na sisiw, tatlo na lang ngayon. So, puntahan natin sila tapos pakainin natin, bigyan ng fresh na inumin, tapos linisin na kanilang bahay. Tapos, syempre, gabi na, iilawan naman natin. Pero sige, ikaw, goodbye. Bye-bye. Ayan na guys, gabi na. Rugo, tatlo na lang sila. Ngayon, papalitan ko yung kanilang beddings sa ilalim. Okay. Marami na itong ano, pupo. Whoops. Dapat ng plastic. Okay. Okay na yan sila. This time, babalik ko ng kanilang beddings. Okay. Okay, tapos, tatapon ko lang yung nasa nakasalang na tubig. So, gaganituin lang naman yun. Ano talaga yung tunog? Tapos, magdadagdag lang ako ng pagkain nila para sa ngayong gabi. Pagkatapos nun, bukas naman natin ulit sila masisilayan. Dagdag lang to, oh. <laughs> Bukas sa kanilang morning, kung anong ginagawa ko sa kanilang morning. Bukas nyo makikita. So, good night na guys. Good night na sa aking tatlong White Kelso. Matutulog na sila pagkatapos nila magkakain-kain ng konti-konti. Bukas ulit. Good morning guys! So, eto na yung umaga na kinabukasan nung kagabi. Ano daw? <laughs> Well, intindihin nyo na yun. Basta ito na yung bukas. Tapos naman guys, ito ginagawa ko yung pinaka-flooring nila kasi papalitan ko na ngayon. Bale, madumi na yan ngayon sa kanila mga pupo. Tapos ito, gagawin ko lang kasi naubusan na pala ako. Kagabi pala, last na yon. So ito, at wala akong gunting. Magic. So ganito ang ginagawa ko para sa kanilang flooring. Ito na lang. Tapos ngayon, sasanayin ko sila sa akin. Ang gagawin ko pagkatapos ko malagay dito is i-introduce ko sa kanila yung kanin. Ito yung technique na akin lang natutunan kay Barangay Donna kung paano paamuhin or maging friendly sa akin yung mga manok, yung mga sisiw especially kasi lagi silang naiiwan sa bahay, di ba? So hindi ko sila nalalaro or hindi kami nakakapag-bonding. So itong bonding time namin para masanay sila sa akin is i-introduce ko na sa kanila yung kanin technique. Wait lang, andun kasi sila. <laughs> Nilagay ko sila sa ilalim ng mangga para ma-refresh naman sila. Ma-freshen up sila sa kanilang view. Kasi, di ba sa bahay, all day nasa baba lang sila. So nakikita lang nila bitis or paa. Paa lang namin. So, lilipat ko sila dito, tapos papalit ko na sila ng kanilang flooring. Guys, tingnan nyo to. Nakatakip lang sila kasi yung mga ibon na pumupunta rito, pumupupo sila. Tapos naman napupunta sa kainan at saka sa inuman, kaya nakatakip sila. Pero usually wala naman to. Tapos, tingnan nyo, ganyan sila ka-frantic. Pero in fairness, hindi sila takot kay Amboy. Hindi sila takot sa aso. Wag lang silang gugulatin talaga. Tara, lipat muna kayo doon, no? Okay. Ay, baliktad pala. Andito pala sa kabila. Sorry naman. Okay, so hugutin ko lang to. Ayan. Mabilis lang. Tapos, tatapon ko lang.
Pagpag. Pagpag technique. Tapos, lilipat ko na sila. Ayan na. Alright. So, ngayon, buksan na natin. Oh, fresh na sila. Ang gagawin ko niyan, magre-refill ako ng pagkain nila. Tapos yung kanilang inumin. Pero syempre, bago ang lahat, yung kanin. Tingnan natin. Ito yung kanin. Konti lang guys ha. Ito ay papakilala ko pa lang naman. So, konti lang to. Tapos hindi lagi-lagi ibibigay sa kanila kasi pag masanay sila, hindi ka nalalapitan. So, konti lang. Tapos tawagin na sila. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Ay, nilaglag pa. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, tik. Ayun, no. Tik, tik. Tik, tik. Ay, nilalaglag. Tik, tik. Ay, ni, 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 ni. Tik, tik. Ayaw pa nila. Tik, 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 tik. Dali, masarap to. Ayun, natikman niya na. Nakita niyo, kinain niya. Once na matikman niya, you will never stop. Oh, diba? Ay, nilaglag na naman. Ay, ni, padali. Ay, nalaglag na naman. Oh. Sige. Oh. Kainin mo. Ikaw pala yung nakakain dito. Oh. Chik, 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 chik. 1 week apart lang sila. Yung kanilang agwat sa edad. Tapos yung maliit na yun, yun yung pinakamaliit na yun, yung kasabayan yung sumakabilang buhay. Ayun, oh. Alright. Mag-i-enjoy sana sila kung hindi pa nalalaglag, no? Kaso nalalaglag. Oh. Hindi pa. Tapos malalaking bula sila dahil sa Progen Z. So ngayon, magtitimpla ko ng Progen Z para sa kanila. Eto, mahina pa sila kumain ng kanilang kanin ngayon. Kasi introducing pa lang sa kanila yung kanin eh. Pero sa katagalan, ay nako. Talaga naman, para silang ano, sa isang membro ng fans club. Lalapitan ka talaga nila, tapos titingnan-tingnan nila yung kamay mo kung meron pang natira. Pero ngayon, syempre, mahina pa yan sila. O siya. Papakainin ko na kayo. Tapos timpla akong Progen Z. Ayan. Ito muna yan. Yan na. Bantayan nyo na muna sila guys ha. Timpla lang akong Progen Z.
Ito na yung kanilang Progen Z. Yung kanilang favorite drink. O, diba? Yan ang nakakaano sa kanila. Nakaka-healthy. Ang laki nilang bulas, oh. Yan ang kanilang drinks. Ang ganda nito. Walang natitirang ano, buo-buo. Walang ganun. It's very good. Ito ang aking... Okay? Pag natulog mo na, sabi niya, okay na yun. Uy, ubusin niyo yung ano niyo, food niyo. Tapos ngayon, magdadagdag ako ng kanilang pagkain. Kunin ko lang din yung kanilang pagkain. Wala na akong pagkain, nandyan na. Nuno ka pa kayo. Guys, alam niyo naman yung pinapakain ko sa kanila, diba? So, baby stag booster to. From day old hanggang 1 month. Dadamihan ko na kasi para dire-diretso sila makakain hanggang mamayang gabi. Pero syempre, pag kulang, magdadagdag ako. Ngayon guys, iiwan ko lang yan sila saglit. Tapos, papakain ko na yung kanilang mga kuya at mga ate. Tapos mamaya, babalikan ko sila. Doon ko naman sila ipapasok. Ito ay ginagawa ko lang guys ha, pag sure ako na hindi uulan. Kasi kung uulan, hindi ko sila pwedeng iiwan dito. Tapos, pag sobrang tindi ng araw, hindi ko sila iiwan dito. Kawawa naman, magiging ano sila, dried chicks. So guys, ito ang aking mga white kelso at ako si Aling Mimay. Bye-bye!